Tita! Demi!
Isang kaanak na minsang kinupkop, tinulungan at pinagkatiwalaan. Pero ngayon, si Erwin Ponce, trinaydor ang kanyang sariling tiyahin.
Hindi namin sukat akalain na magagawa ng suspek sa tita niya ang karumal-dumal na ginawa niya.
Talaga namang hindi mapapasinungalingan ang ebidensyang CCTV footage. Sa timestamp na 11:11 a.m., sumiklab ang komosyon. Ang karumal-dumal na krimen, dokumentado sa CCTV footage. Gayunman, minabuti naming hindi ipakita ng buo ang sensitibong pangyayari.
Parang narinig ng labandera, tumayo yung labandera. Sabay naman itong paglabas ng suspect at hinataw niya yung labandera sa batok. Na walang malay yung si Miss Annalyn Katahan at nasubsob doon sa patya na may tubig.
Nooy ilang ulit na hinambalos ni Erwin ng kahoy ang biktimang si Annalyn. Matapos iyon, pumasok si Erwin sa kusina at dooy maaaninag na dalawang beses pang hinambalos ang nakahandusay na may bahay na si Emmy. Ilang saglit pa, muling lumabas si Erwin at inilapag ang kahoy sa lababo. Makikitang kumilos pa si Annalyn, pero binalikan siya ni Erwin at muling pinalo ng kahoy. Pero hindi pa doon natapos si Erwin.
Kinuha niya yung kutsilyo at hinila niya yung tiyahin niya doon sa CR. Nung lumabas siya, bigla niyang inundayan ng saksak sa likod si Miss Annalyn Katahan, yung labandera.
Si Erwin nooy nakita pa sa kusina, balisa at nagmamadaling kumilos papasok sa loob ng bahay. Sa oras na 11:52, natapos ang video recording, ipinagpalagay na ng mga otoridad na dito na sinira ni Erwin ang koneksyon ng CCTV sa naturang tahanan. Dito na rin niya isinagawa ang paghahalugog at pagnanakaw sa kwarto ng mag-asawa bago ito tumakas.
Pagkatapos niyon ay nang nakita natin sa CCTV, lumabas na siya at sinakyan niya ang motor at para tumakas.
Panlulumo at galit ang naramdaman ni Eduardo sa videong kanyang nakita.
Nakita niyo naman siguro sa cellphone kung paano siya bumanat ng tao. Kung normal lang siguro, hindi magagawa ng isang tao na gano'n na pumatay. Eh, kung mayroon siyang problema, dapat sinangguni na lang sa asawa ko.
Para mabigyan ng kung ano yung problema niya, matulungan namin siya. Hindi sa ganung paraan na mangingitil siya ng buhay.
Dahil sa CCTV footage, malinaw na si Erwin lamang ang suspect sa krimen. Kaya nga, agad gumawa ng paraan ang Santa Ana Police para matuntun ang kanyang kinaroroonan.
Ang una na pinuntahan namin yung bahay niya. At doon eh, hindi namin natagpuan. At ito pala ay hindi 3 araw na hindi umuwi doon sa bahay nila. Hanggang sa, dahil sa tulong ng mga kamag-anak din nila, na ituro ko sa nagtatago. Bali, kinabukasan na huli natin ng umaga, September 21, nakuha natin siya doon. Hindi naman siya ng laban, sumama siya ng maayos at parang nakikita natin na talagang alam niya yung pangyayari.
Matapos ang pagdakip, agad siyang idinetine sa himpilan ng pulisya. Nooy, inamin umano nito sa mga pulis ang mabigat na kasalanan.
Bakit niyo ginawa yon, sir?
Ngayon, mabigat ang kasong kanyang haharapin.
Sir? Kayo nga po yung gumawa, sir?
Bali, pinail natin yung kasong robbery with homicide laban sa suspect. At napail na po ito sa piskal ang sa San Fernando po.
Sa kasalukuyan, nakapiit sa Santa Ana Custodia Jail ang suspect na si Erwin Ponce. Sa ngalan ng patas na pamamahayag, sinubukan naming kunin ang kanyang panig. Subalit, tumanggi na siyang humarap sa amin. Dalawang buhay ang nasawi sa trahedya sa tahanan ng mga Marin. Si Annalyn na nagsusumikap sa paghahanap buhay para sa mga kapamilya, walang kalaban-labang pinatay. Ngayon, mabigat ang kalooban ng kanyang mga kaanak.
Meron po kasing tatlong anak yung tita ko, pinapaaral niya pa po yung isa. Solo po ng tita ko yung gastusin sa mga anak niya. Sobrang malaking kawalan po.
Si Ginang Emmy Marin, tumulong at nagtiwala. Pero trahedya pala ang mapapala sa kamay ng sariling pamangkin.
Ang asawa ko, ang bisyo niya, yung makatulong lang. Kaya nga sabi ko nga sa kanya, "Ma, huwag kang mag-alala, parati akong nasa likod mo." Saka hindi ko kung bakit nangyari ang trahedya ng ganito. Siyempre, malaki ang tiwala namin doon sa suspect. Kasi ang suspect, dalaga pa yung asawa ko, pinag-aral niya sa Maynila. Hindi lang siya lumabas sa sinapupunan niya, pero parang anak na niya.
Ang mga naulila, ganap na hustisya ang nais na makamit.
Sana po hindi na po siya makalaya habang buhay na po siya sa kulungan. Yung pong pagkapatay niya sa tita ko, wala po talagang kaawa-awa yung ginawa niya.
Ang gusto ko lang talaga, mabigyan ng hustisya ang asawa ko at saka yung naglalaba. Para matahimik ang kaluluwa ng asawa ko. Saka kailangan talaga pagdusahan niya sa batas ng tao, saka sa batas ng Diyos.
Ang CCTV video sa nangyaring krimen, matibay na ebidensya sa kaso ng pagpatay kay Emmy Marin at Annalyn Cortuna. Pero maliit itong konsolasyon sa pagdadalamhati ng pamilya Marin na trinaydora ng kanilang kadugo. Naway mabilis na makabangon ang mga naulila ng biktima sa trahedyang ito. Ako si Gasa Belgas. Magandang hapon, mga kapamilya.